Sa ating mga magulang, nagpaalala ang National Kidney and Transplant Institute na bantayan ang pagkain ng ating mga anak. Yan ay matapos na i-vlog ng isang dietitian ang kanyang obserbasyon na dumarami ang mga batang nagkakasakit sa bato. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Maalat, matataba at instant food. Yan daw ang dahilan kaya ang daming bata ngayon ang may sakit sa bato. Viral ang post ng isang clinical dietitian tungkol sa napapansin niyang pagdami ng mga batang nagkakaroon ng iba't ibang sakit sa bato.
Na usually mga 9 to 12 years old. Madalas din po na nabanggit po ng mga parents na pagkain po talaga nila is usually mga instant foods, mga processed foods, ganun po. Or yung mga junk foods, ganun.
Sa naobserbahan daw niyang inflammation at metabolic disorder sa mga bata, walang duda ang madalas na pagkain ng mga maaalat, mamantika at matatabang pagkain. Samahan ng hindi pag-inom ng sapat na tubig araw-araw, ang dahilan kaya nadali ang mga ito.
Yung tinatawag nating pagmamanas or minsan din naman pananakit ng tagiliran or sa likod, hindi normal na pagkahilo or pagkapagod, or minsan madilaw na ihi, or minsan din naman may amoy talaga yung ihi nila.
Sa tala ng Department of Pediatric Nephrology ng National Kidney and Transplant Institute, nitong nakaraang taon naobserbahan nga na tumaas ng 3% ang mga kaso ng chronic kidney disease o CKD sa mga bata. Karamihan sa mga batang may CKD, congenital o ipinanganak ng may problema sa bato. Pero lahat ng iba pa, dahil sa lifestyle. Sabi ni Eric, simple lang ang pag-iwas dito.
Tagiliran or sa likod.
Tandaan ang Pinggang Pinoy o ang visual food guide para maipakita ang wasto at tamang dami ng pagkain sa isang kainan.
Kalahati po ng plato dapat ang makonsume po natin doon, prutas tsaka gulay. And then yung isang hati ng kalahati ng plato ay dapat carbohydrates rich po, no? Yung mga go foods po natin. And sa isang kalahati pa po ng kalahati ng plato ay yung grow foods naman or yung rich in protein.
Mga kapatid, Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.